Kahulugan ng pagbibilang ng pera sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pagbibilang ng pera ay sumisimbolo sa paraan ng pagkakaroon ng kita. Isa itong konsepto na matagal nang umiiral. Ang lahat ng mga panaginip na may kaugnayan sa pera ay maaari din magbigay ng babala sa kasakiman. Ang pagbibilang ng pera sa isang panaginip ay nagpapakita na dapat kang magsumikap upang maging matagumpay ang isang bagay kung nais mo ang isang bagay. Makakakuha ka ng ilang mga resulta kung kaunti lamang ang iyong gagawin. Ang lahat ay kailangan dumaan sa hirap, utak at pawis. Dumarating ang masasamang desisyon kapag hindi mo napagtanto ang mga panganib na maaari mong gawin sa pamamagitan ng pagsunod sa madaling landas. Gayunpaman, ito ay sasagutin ng pagsalungat at haharapin mo ang isang mahirap na sitwasyon. Kapag lumala ang iyong kalagayan sa pananalapi, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng solusyon sa mga problema sa pananalapi. Gayunpaman, kung minsan ito ay maaaring kumatawan sa lahat ng mga pinansyal na pangako na kailangan mong tuparin. Ang panaginip na ito ay nagbababala ng kontrol sa iyong mga gastos din. Ang mga panaginip tungkol sa pagbibilang ng pera ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang tungkol sa pagbibilang ng pera sa mga panaginip. Una, ang mga kaugnayan na alalahanin sa pinansyal. Ang pagbibilang ng pera sa isang panaginip ay maaaring magsalamin ng mga nauugnay na alalahanin sa pananalapi ng nananaginip o mga alalahanin tungkol sa pera. Ito ay maaaring magpahiwatig na ang nananaginip tulad ng marami sa atin ay nakadarama ng pagkabalisa sa pananalapi o sinusubukang maunawaan ang kanilang sitwasyon sa pananalapi. Pangalawa, materialistic desire. Ang pagbibilang ng pera ay maaari ding kumatawan sa pagnanais ng nananaginip para sa material na pag-aari o kayamanan. Ito ay maaaring magmungkahi na ang nananaginip ay hinahabol ang tagumpay sa pananalapi. Pangatlo, personal value. Ang pera ay maaari din sumagisag sa personal na halaga o pagpapahalaga sa sarili. Ang pagbibilang ng pera sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi na ang nananaginip ay tinatasa ang kanilang pagpapahalaga sa sarili o sinusubukang matukoy ang kanilang halaga sa isang partikular na sitwasyon.
Pang-apat, ang positibong pagbabago. Ang pagbibilang ng malaking halaga ng pera ay nagpapahiwatig na ang nananaginip ay maaaring makaranas ng tagumpay sa pananalapi o positibong pagbabago sa sitwasyon sa pananalapi. At ang panglima, panloloko o panlilinlang. Minsan, ang pagbibilang ng pera sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi ng pandaraya o panlilinlang. Maaari nitong bigyan ng babala ang nananaginip na maging maingat sa kanilang pera at maiwasan ang mga pandaraya sa pananalapi o mga pakana. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbilang ng pera sa mga perang papel. Kapag nanaginip kang magbilang ng pera sa mga bayarin, ito ay nagpapahiwatig ng mga responsibilidad na dapat mong gampanan, lalo na ang mga utang na dapat mong bayaran. Kailangan mong maging mas responsable at panatilihin ang iyong mga pangako. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbilang ng pera na babayaran. Kapag kailangan mong magbayad para sa isang bagay at magbilang ng pera, ang panaginip na ito ay nagpapakita ng isang pinansyal na pangako na may kaugnayan sa mga aktibidad na palagi mong ginagawa. Kahit na baka may utang ka, maaaring iniisip mong gumastos ng pera sa mga kaganapang hindi mahalaga. Mag-ingat para sa iyong susunod na gastos. Ito ay tungkol sa kung paano ka gumastos ng pera. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbilang ng pera sa isang tao. Kapag nanaginip kang magbilang ng pera ng ibang tao, ito ay senyales na nagbibigay ka ng pera sa isang tao dahil sa isang kaganapan na hindi makontrol. Maaaring hindi mo alam kung anong uri ng kahihinatnan ang malamang nahahantong sa iyo. Gayunpaman, dapat mong iwasan ang mga taong tulad nito, lalo na kung sila ay mga bagong tao sa iyong buhay. Ang panaginip na magbilang ng pera ng ibang tao ay nangangahulugan din ng takot at kawalan ng responsibilidad sa pagharap sa mga bagong hamon. Ginagawa ka nitong umaasa sa iba para sa kahit na mga maselang gawain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbilang ng barya. Kapag nanaginip kang magbilang ng mga barya, darating ang bagong hamon na ito. Hindi mo maaaring iwanang hindi nareresolba ang maliliit na problema. Ang bawat problemang hindi nalutas ay hahantong sa mas matitinding problema at mas maraming sitwasyon na mawawalan ng kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbilang ng maraming pera. Kapag nanaginip kang magbilang ng malaking halaga, kakailanganin mo ang tulong ng mga taong mas may karapatan, karanasan sa ekonomiya. Kung hindi ka namumuhunan sa anumang bagay at nanaginip ka magbilang ng maraming pera, nakalimutan mo ang mga mahahalagang tao mula sa nakaraan.
Ang panaginip na magbilang ng maraming pera ay nangangahulugan din na kailangan ng isang tao ang iyong tulong upang malutas sa mga problema. Dapat kang maging mabait at handang tumulong sa mga nangangailangan sa iyo ng matyaga. Kung ang taong humihingi ng tulong ay ang iyong kaaway, ito ay magiging isang mahusay na oras upang malutas ang anumang mga salungatan na maaaring mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbilang ng pekeng pera. Kung magbibilang ka ng pekeng pera, ang panaginip na ito ay sumisimbolo na ikaw ay isang peke o isang impokrito na malapit sa iyo. Ito ay nagpapahiwatig na may isang bagay na wala sa kontrol sa iyong buhay. Ang iyong kaibigan o kapareha ay nagiging isang taksil at maaaring sinasamantala ka nila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbilang ng premyong pera. Kapag nanaginip kang magbilang ng mga premyong pera, ito ay nauugnay sa pagpapahalaga sa sarili. Maaari kang maging mas kumpiyansa, magsisimula ring bigyan pansin ka ng ibang tao. Ang pagpanalo ng premyong pera sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng kumpiyansa at nakagawa o nagsusumikap ka upang makamit ang mga layunin. Sa kabilang panig, ito ay senyales na nababalisa ka tungkol sa pananalapi.